Ano pong wish nyo sa birthday nyo?
Ang wish ko lang ay wala ko. Ang gusto ko baka binaw na kapraso.
Ano nga ba ang wish ni tatay sa kanyang kaarawan? Bakit nang banggitin niya ito, siya ay napaiyak? Yan mga ka-idol, oh. So ayan mga ka-idol ko, dito po natin pupuntahan yung bahay ni Tatay Andres, yung pong naitampok natin na tatay na 69 years old, hirap na hirap na magtulak ng kariton. Grabe po mga ka-idol ko yung ano niya. Nandun po siya sa sulok.
Tao po. Nandiyan si Ka Andres. Ayun, meron nandito. Meron akong kasama eh.
Ayan, dito po pala. Saan si Ka Andres? Ayan, hello. Ay, magandang hapon po. Ako po yung nakatampok sa kanya nung nakaraan.
Vlogger to, vlogger eh.
Saan po siya?
Andiyan po sa loob eh, hindi po makalakad masyado at pilay.
Ay, nandito. Ayan, tama-tama. Mayroon sa kanya nagpaabot ng munting tulong. Ayun. Ayan si Tatay Andres, oh. Tatay Andres, magandang hapon po.
Hello.
Kumusta po kayo? Ay, hindi po kayo nakakalabas. Tatay Andres, nagbibideo ako. Ako yung vlogger na naka-encounter sa inyo nung nakaraan sa labas. Kumusta po kayo? Eh, hindi po ako sa inyo nakabalik nung December kasi sobra po akong busy.
Sabi na.
Eh, mabuti po nakita ko itong si Kuya doon sa bayan at sinamahan po ako dito. Ito po pala ang bahay ninyo? Kumusta po kayo?
Hindi ako makalabas at gawa ng namaga ang tuhod ko.
Kaya pala hindi nakapagtapon.
Oh.
Oo, kaya ako hindi nakakapagtapon eh. Ito pala si Kwan eh, nagtatapon ng basura.
Ilang araw na po kayo hindi nakakapagtapon?
Pang 4 na araw na ho yata ngayon.
Upo po kayo para hindi po kayo mangalay. So ayan mga ka-idol, nakarating po tayo dito sa bahay ni Tatay Andres. Dito po sa Indang Cavite. At yun na nga, ang dami pong nabilib sa inyo, Tatay. Sa inyong pagsisipag. Napakasipag nyo po, ang daming humanga sa inyo. Kahit na kayo ay may edad na, eh, napakasipag nyo pa ho. Actually, mayroon sa inyong mga nagpadala ng tulong through GCash. Upo po kayo para hindi po kayo mangalay. Nung December pa po yun, itinabi ko lang po muna. Kasi sabi ko, hindi ako makakapunta nung December dahil sobrang busy po ako sa trabaho ko din. Diyan po kayo, mag-isa po kayo diyan.
Hindi ho, kasama ko yung apo ko at saka yung anak ko sa kabila.
Ayan, mga kasama mga apo ko.
Yung may anak ko rin yung may bahay na iyon.
Ay. Opo. So, kumusta po? Kumusta po ang naging Pasko nyo?
Ayos naman ho.
Pati New Year, masaya.
Oo, may Bigay-bigay na konti panghanda yun.
Oo nga ho. So ayan mga ka-idol ko, sa lahat po ng ano, nag-request sa atin, nabalikan natin si Tatay Andres. Ito na po, ito po yung kanyang sitwasyon. 4 na araw na po kayong hindi nakakapag mamamasura.
Namamasura pa ho ako kaya hindi ako makalabas ngayon.
4 na araw na ho.
May nag-aantay pa nga sa akin yung namatayan daw na yun ay ipapahakot sa araw-araw ng basura ngayon hindi ko mahakutan.
Gawa. Dahil po namaga.
Kaya ko nga yung maga-maga ang tuhod ko, tingnan niyo naman.
Oh.
Oh.
So di wala po kayong kita, tatay.
Ay, wala ho ngayon talaga, sa totoo lang.
Ayan mga ka-idol ko, bukod pala sa ano niya ay maga po yung tuhod ni Tatay Andres.
Maga-maga ho.
So sakto po tatay, dahil yung isinend sa akin ng inyong mga yung napabili po sa inyo ay dinala ko po ngayon para kahit papano po ay makatulong sa inyo. Na andito po tatay. Ayan, nais ko po magpasalamat dun sa ilang kong mga follower na nag-send po sa GCash ko ng cash, mga ka-idol. To, bibigay po natin kay Tatay Andres. Tatay, yung palad nyo po. Kuya, pahawak nga po. Pwede po ba? Dini ka nga po. Sa kabila. Dini ka. Yan. So, ayan mga ka-idol ko.
Okay.
Ito po yung ano, yung ito po yung December pa isinend sa akin ng aking mga follower. At yun na nga po, eh, hindi ko talaga nadadala dahil busy po ako.
Para kitang-kita.
So, hindi ko na po kilala kung sino yung mga follower ko na nag-send po sa akin itong cash na to. Basta kung sino man po kayo, maraming maraming salamat po. At sakto nga po yung pagdating natin, si Tatay Andres ay hindi po nakakapaghanap buhay ng 4 na araw. So wala pong panggastos.
Wala pa ho, wala na eh.
Wala pa ho. Ayan tatay, ano po yung palad niyo po.
Naubos na ho.
Oh, eto po tatay, 500, 1,000, 1,500 po. Para sa inyo po yan. Galing po yan sa mabuting puso na nag-send sa akin sa GCash para po sa inyo. Kahit paano po eh meron kayong pambili ng pangtanggal ng pain yan o pangkain po ninyo. Ano pong masasabi niyo sa kanila tatay?
Maraming salamat ho sa inyong lahat na tumulong sa akin.
Opo.
Sana po'y marami pa rin kayong matulungan tao.
At yung nag-message po sa akin mga ka-idol ko na hindi ko alam kung may nagtatanong kasi about sa kalusugan ni Tatay Andres. Parang isang clinic po yata yun na interesado kayo na puntahan din. So mag-message po ulit kayo sa akin, sir, kung sino man po kayo. At alam ko na po yung lugar ni Tatay Andres. So siguro hindi lang po ngayon yung tayo makakapunta rito at sigurado makakabalik ako dahil nalocate ko na po yung Ano, lugar ni Tatay Andres dahil po kay Tatay. Yan. Ano nga po pangalan ni Tay?
Jimmy.
Ayan, kay Tatay Jimmy. Naging cameraman natin ngayon si Tatay Jimmy. Ayan, shoutout po sa kay Tatay Jimmy. Ah, kayo po ay menro po ng Indang.
Ng Indang.
Yun. <laughs> Salamat po sa kanya kasi siya po yung nagsama sa atin dito. So, Tatay Andres, ano po, bukas hindi pa rin kayo makakalakad, ano?
Hindi pa.
Kasi masakit pa rin po yung paa ninyo. <laughs> Ilang taon na nga po kayo?
69 na. Magse-70 ako pagdating ng February 4.
Ay, February 4 po, 70 po kayo. Uy, tamang-tama, malapit na yung February ah. Tapos ng piyesta ng Silang yun eh. Kasi, oo, nagtitinda po kasi ako sa Silang pag piyesta.
1, 2, 3 ang silang eh.
Malay niyo po, mapagpunta po ako dito. Ano, kung sakali po, ano pong wish niyo sa birthday niyo?
Ang wish ko lang ay hala ko na kahit nasa loto, nagtataya ako.
Mm.
Ang gusto ko, baka bilaw na kapraso. Pag-sidecar ko yung motor na kahit mumurahin motor.
Motor po. Yun po yung pinaka-wish niyo po.
Hindi, dati may motor si Tati sa ikon eh.
Oh, ilang kahit yung mga meron tigwa 8,000 motor, ilang gusto ko
Dati yan may motor eh nasira na. Yung kwan laang.
Mm. Yun po ang wish niyo para pag kayo marunong po kayo mag-drive.
Pero marunong din ho. Wala anak ko nagtatricycle.
Mm. Mm. Yun po ang pinakang wish niyo sa birthday niyo. Na magkaroon kayo ng motor na
Yan panghanap buhay ko naman na akin.
ano po yung lalagyan ng sidecar, ganyan.
Oh, may sidecar ako dyan. Ako may motor dati ay nasira, natuyo ng langis.
Mm. Malay niyo po tatay, matupad yung wish niyo. Ang dami pong nanonood sa atin. Di ba? So mga ka-idol ko, yung po yung wish ni tatay sa kanyang kaarawan sa February 4 ay kahit second hand na ano.
Kahit ba second hand laang ano. <laughs>
Kasi hirap na hirap po kayo sa karito niyo tatay, ano?
Talaga hirap na hirap ho ako sa kalitong ko.
Hirap yan, ano,
Mm.
Eh, matatanggal na nga yung bearing.
tulak-tulak ba yan.
Eh, nagtsatsaga ako dahan-dahan na nga ang lakad ko at baka matanggal wala man ako at pag
Mm. Naging emotional si tatay nung tinanong natin kung anong wish niya. <laughs> Bakit tatay? Talagang mahirap po magtulak.
Talagang mahirap.
Mm. Ilang years niyo na pong ginagawa yung ganun?
Tagal na ho. Pagka-bacon ko sa bakery, yan ang naging hanap buhay ko.
Mm. Mm.
Yan, nakikita nila ako araw-araw.
Oho. Kaya gusto niyo pong makagaan-gaan.
Kaya lang na sila ay kinakaway-kaway ako ng alang at sila naghahakot ng basura kung dinadala.
Mm. Mm. Kaya po talagang gusto niyo makagaan-gaan kung sakali. Mm. Grabe, ang dami pong nabilib sa inyo tatay. Ang dami niyong napahanga sa inyong kasipagan.
Wala akong magagawa. Hindi manyayaman ng kwang. Eh, kahit nga bahay namin, hindi maipagawa kami minsan.
Mm. Pero ito pong lupay sa inyo.
Hindi rin makikita lang ko lang kami.
Ay, nakikitira lang po kayo.
Mabuti nga may nagpapabayad na may kanya nito. Taga barangay doon sa may kanya nito.
Oh.
Oh, naupa din po kayo?
Hindi ho, hindi kami na.
Ah, hindi. Talagang pinapatirik lang po kayo.
Pinatira ho. Kasi buhay pa yung may-ari ng lupang ito, pinatira na ako rito.
Oh. Gano'n na po kayo katagal dito, tatay?
Namatay na. Baka humigit na rin 10 taon.
Ah, 10 taon na. Okay.
Iba nang kayo aking anak na isa eh. Ay wala man dito anak ko, nagtatrabaho rin sa Jae.
Mm.
Nagtatrabaho ng kanto sa pabrika.
Ayun, dalaga, dalaga.
Oo.
Mm.
Kaya graduate din lang yun ng high school.
Gagraduate ho lang naman noon.
Mm. <clears throat> Di bali ho, tatay, ha. Ako po'y hindi mangangako pero susubukan ko pong makabalik dito sa inyo. Or kahit hindi pa po birthday ninyo, kung bigyan ako ng pagkakataon ni Lord na makabalik sa inyo kapag mayroon din ako, o kaya sa birthday po ninyo. Kung may dala man ako ng request ninyo o wala, sisikapin ko na makabalik ho sa inyong ano po yung February 4 po ano?
Thank you. February 4 ho.
Okay. Tatay, papano? Hindi na po ako magtatagal. Kasi ako po ay sumaglit laang. Ako'y pabalik din po ng Mendez.
Amen.
Okay.
Kala ko kayo taga Naic, yung pala taga Mendez.
Hindi po, ako po yung nagtinda lang sa Naic noon. Kasi piyesta po ng Naic. Ako po kasi vendors din eh. Kung saan-saan yung mga palengke, sa Indang, nagtitinda po ako. Kaya sabi ko nga sa inyo, piyesta sa Silang Cavite, magtitinda lang din ako doon. So pagkatapos ko ng tinda, alay mo, swertehin ako doon. Di pasyal po ako sa inyo.
Mm.
Magpahinga po muna kay tatay.
Oh, ako ngayon nag-aayos-ayos din sa akin sa loob. Wala ko sa akin tulugan yun.
At least meron kayong pambiling ano ngayon.
Mm.
Abyo ano, pambiling isang lechon manok. <laughs> Oh. Tatay, aalis na po ako ha.
Oh, thank you ng marami sa inyo.
Salamat po. Subang po tayo.
Thank you ng marami sa inyo at saka thank you rin sa nagsama sa inyo.
Opo, sa view, sa ano po sa inyo, nagmalasakit sa nasa malayo.
Sinamahan ko lang.
Lahat ng nagtulong sa akin, thank you, thank you.
Hindi alam ang lugar.
Oh.
Napakaraming kato, thank you.
Nagtanong sa plaza.
Okay. Salamat po tatay ha. Ayan mga ka-idol ko, pabalik na po kami. Ayan, shoutout kay Kuya. Ayan, isang membro po ng Indang
Cavite.
Cavite. Ayan, salamat po sa kanya. Big shoutout. Siya po yung talagang sinamahan niya po ako dito kay Tatay Andres. Ayan, grabe po, nasa looban po. Pero napakatahimik po ng lugar ni Tatay Andres. At,
Dami niya ng ipon.
dami na po ng ipon ni Tatay Andres ng mga kalakal, mga idol, oh. Ayan po, oh. Oh.
Ito ang gamit niyang ano.
Ayan po ang kanyang kariton.
Ahirap pa na talaga niyan. Oh.
Pero matibay.
Doon may mga bahayan pa roon.
So, ayan, pabalik na rin po ako mga ka-idol ko. Ayan, thank you ulit sa'yo, kuya ha. Shoutout po sa buong ano nyo, samahan nyo dito. Ano pong samahan nyo?
Ako ng ano, Menro.
Ayan, menro po ng ano, Indang Cavite. Shoutout po sa kanila. <laughs> Ayan, napakabait ni kuya kasi mga ka-idol ko, hindi na po ako nahirapan na hanapin yung lugar ni Tatay Andres. Talagang sinamahan niya po ako. Ayan. Saan na po kayo, tatay, niyang papunta?
Mag-out na ako, pauwi na rin.
Pero ito po, may labasan po dyan.
Oo, may labasan pag pag ano na.
Kayo po, dyan na po kayo.
Hindi, maglalakad na lang ako pag ganun.
Saan po?
Dito, sa munisipyo. So, <laughs> dito rin ako nag-ano.
Ah. Ayaw niyo po sa akin sumabay.
<clears throat> Hindi na, hindi na.
Iikot ko na kayo doon.
Kung pa Mendez ka naman.
Hindi na po. Okay, sige po tatay.
Okay, okay.
Thank you ha. Salamat po. Maraming salamat po.
Okay, thank you, thank you.
<laughs> Ingat po kayo ha.
Para nakakita mo agad ng kwan.
Oh, thank you po tatay.
Okay, okay.
Salamat po.